So I'm sure lahat ng mga nakapalibot sa kanila, magtitingin pa rin sila sa akin.
Do you regret teaming up with President Ferdinand Marcos during the twenty twenty-two elections?
Alam mo, inisip ko yan. Naisip ko na yan. And then naisip ko kasi, ganito. Sila yung tumatakbo, diba? Tumakbo si ah, B B M, tumakbo si Leni. So, either lang naman sa kanila yung mananalo noon. Tapos mayor ako ngayon. Imagine natin, ah, parallel world na either sa kanila ang president and then ako ang mayor. So I'm sure lahat ng mga nakapalibot sa kanila, magtitingin pa rin sila sa akin doon sa Davao City. Hahabulin pa rin nila ako doon.